Tara na at maglakbay dito sa C F O Interest Today! New day, new travel destination na naman ang ating madidiscover. Samahan niyo po ako, ang inyong Ate N Z, sa paglibot sa isang magandang destination dito sa Pilipinas. May mga makakasama pa tayo na ipapakilala natin mamaya. Pero bago yan, alam niyo ba na may good benefit for our mental health ang traveling? That's right! Ang paglalakbay ay nakakatulong sa pag-improve ng ating mood at nakakatulong din na magtanggal ng stress. Kaya perfect way of rewarding yourself after a busy and stressful workday ang pagta-travel. At hindi mo na kailangang problemahin kung saan ang inyong next travel destination dahil C F O Interest Today got you covered. Ngayon ay tutunguhin natin ang mesmerizing province of Agusan del Sur na tinatawag ring Land of Golden Opportunities dahil sa taglay nitong likas na yaman at yamang agrikultura. Kilalanin na natin ang mga ka-C F O Today natin dyan sa Agusan del Sur. Let's watch this!
Hello po mga ka-Interest Today! Ako po si kapatid na Aliza Julwin Abuel, kabilang sa Kapisanang Kadiwa sa lokal ng San Francisco, distrito ng Agusan del Sur. Ako po ang inyong makakasama sa pagtuklas kung gaano kaganda ang Agusan del Sur. Kaya halina po at samahan niyo po kaming bumiyahe dahil I am here today in Agusan del Sur.
Tuwing pumupunta.
Ang Agusan del Sur ay isa sa probinsya sa Caraga Region sa Mindanao. Ang kapital nito ay ang lungsod ng Prosperidad. Ito ay napalibutan ng Agusan del Norte, Misamis Oriental, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte at Bukidnon. Alam niyo ba na ang Agusan del Sur ay ikaapat sa pinakamalaking probinsya ng bansa in terms of area? Ang C N Inland Resort ay matatagpuan sa bayan ng Rosario.
Isa rin sa mga pinupuntahan ng mga turista sa Agusan del Sur ay ang Agusan Marsh Wildlife Sanctuary. Ito ang largest wetland in the Philippines at ang biggest marsh in Southeast Asia. Matatagpuan ito sa bayan ng Bunawan at ito ang mga kapilya at ang kanilang schedule sa pagsamba na madadaanan sa pagpunta sa Agusan Marsh Wildlife Sanctuary. Pero paano nga ba makakarating sa Agusan del Sur? Mula sa Bancasi Airport, Butuan City, ang unang lokal na madadaanan pagpasok ng Agusan del Sur ay ang lokal ng A F C A. At mula dito, after twenty-three kilometers ay mararating na ang lokal ng Bayugan City kung saan ito ang tanggapan ng distrito ng Agusan del Sur. Kung kayo naman ay magmumula sa Francisco Bangoy International Airport, Davao City, one hundred thirty-two kilometers mula doon ay mararating ang lokal ng Trento, ang unang lokal pagdating sa distrito ng Agusan del Sur. Mula naman dito, after one hundred kilometers ay mararating ang lokal ng Bayugan City, ang tanggapan ng distrito. Ilan sa mga lokal na madadaanan ay ang lokal ng Bunawan, Santa Cruz, Rosario, San Francisco, at Patin-ay, kung saan matatagpuan ang Kapitolyo ng Agusan del Sur. Dito sa Agusan del Sur, matatagpuan ang Agusan Marsh. Sa santuaryong ito, namuhay at natagpuan ang isa sa mga idineklarang pinakamalaking buwaya sa mundo na si Lolong, na may mahigit na anim na metrong haba at may mahigit sa isang libong kilong timbang. Sa mga katubigan ding ito ay matatagpuan ang mga halwan, hito, gurami, tilapia, karpa, at puyo na silang ginagawang daing ng mga naninirahan malapit dito. Alam niyo ba na kilala ang Agusan del Sur sa paggawa ng daing? Ngayon po ay andito po kami sa Barangay Consuelo, Bunawan, Agusan del Sur. At ngayon po kasama ko po si Ate Jeneline. Ate, unsa man na isda ang kadalasan na ginahimong daing?
Halwan, pantat, gurami, tilapia, karpa, puyo. Una among kuan diri baligya.
Hmm. Pero unsa man gyud tong kadalasan na halinon mo?
Halwan, ma'am, o pantat, gurami kana ang kusog sa ako diri, ma'am.
Curious pod ko ate kung asa pod mo ga pangumpra og isda.
Sa Agusan Marsh, ma'am, gitawag nila Danao.
Hmm.
Mm, didto gikan ang mga halwan.
Mga unsa man na mga adlaw mo ga pangumpra og isda ate?
Halos kada adlaw, ma'am, naay magawas diri nga isda or daing.
Ganyan po kalawak ang Agusan del Sur. Sa ganitong panahon na sobrang init, marami tayong mga waterfalls na pwede nating mapasyalan at meron ding nagagandahang inland resort na pwede nating paliguan tulad dito sa C N Inland Resort. Welcome po ulit dito sa Interest Today. Ngayon nga po ay kasama natin ang ating mga kalahok sa pagluluto ng iba't ibang putahe gamit ang ating main ingredient, ang daing. Kilalanin po muna natin ang ating mga kalahok. Ayun, kuya, pakibanggit po ang pangalan at saka anong lokal po.
Ako po si kapatid na John Denver Sansano mula po sa lokal ng Santa Cruz.
Ako din naman po si kapatid na Sry Jane Laiba mula po sa lokal ng Santa Cruz.
Ako po si kapatid na Samantha Kela Santander mula po sa lokal ng Rosario.
Ako po si kapatid na Reynalyn Milo mula po sa lokal ng Bayugan Press.
Ayan, nagpakilala na po ang ating mga kapatid. Kaya bago po tayo magsimula, ay handa na po ba kayo sa ating gagawin ngayon?
Ready na po!
Ito po yung mechanics ng game. Hahanapin po ninyo sa lugar na ito ang mga sangkap na gagamitin natin sa pagluto. Pero bago po natin umpisahan ang pagluluto, ay bubunot po kayo kung anong klaseng putahe ang inyong lulutuin. Kung ang mabunot niyo po ay kulay red, ang lulutuin niyo po ay eskabetseng daing. Kung pink naman po, ay ginataang daing. At simulan na po natin ang ating pagbunot. Unahin po muna natin dito. Okay. Dito po. Ayan, at nakabunot na po ang ating mga kalahok. Tanungin po muna natin dito kung ano po ang putahe nila ate for today.
Escabecheng daing po.
Ayan, sarap naman yan. How about naman dito po?
Ginataang daing.
Okay, at nakabunot na po ang ating mga kalahok. Dito po kina ate ay hahanapin po nila ang mga ingredients para po sa
Escabecheng daing.
At dito naman po kina ate at kuya ay hahanapin po nila ang ingredients para po sa Okay, ready na po ba kayo mga kapatid?
Ready na po!
Let's go!
Habang nagluluto po ang ating mga kalahok, ay kakausapin po muna natin sila sandali. Ayun, kukumustahin po muna natin dito sila ate. Since sila po ang nauna kanina sa paghanap po ng mga ingredients. Kumusta po kayo mga ate at how long did it take to find those ingredients po?
Um, hindi po siya ganun kadali, pero um, napakasaya, challenging, and parang nasa ten to fifteen minutes, ganun po.
Wow! Ang bilis nun ah, considering sa lawak po ng C N Inland Resort ay na-manage po nila ate na hanapin po yung ingredients na ganun kadali. At ayun, mga ate, ano nga po ba ang mga sangkap sa pagluto po ng eskabecheng daing?
Ah, meron po tayong mga sangkap na kamatis, luya, meron po tayong bawang, um, ah, kamatis, tsaka ang daing, at tsaka ah, bell pepper, and um, ano pa ba?
Uh, pineapple tidbits. Ayun. At syempre, ah, okay.
At meron din tayong asukal.
Ketchup.
Yes.
Ayun. Ayan, parang, parang ang sarap ng niluto nila ate. Ayun. Dito naman po sa kabila, kumustahin naman po natin sina kuya and ate. So, kumusta na po ang pagluto ng ating ginataang daing?
Okay, okay naman po.
<laughs> Ah, ayun, parang malapit na po sina ate and kuya sa kanilang pagluto sa ginataang daing. So, ano nga po ba ang mga sangkap na gagamitin sa pagluto po ng inyong putahe?
So, ito po mga sangkap natin. Ah, ito po, tanglad, tsaka sitaw, sili, at asin, ah, malunggay, tapos
Siyempre, yung main ingredient natin.
ah, main ingredients po, ang daing po.
Apo, yung, yes.
Tapos okra at sibuyas.
Ayan. Siyempre, yung gata, kasali din.
Gata.
<laughs> At okay, ayan, maraming salamat po, Kuya. Siyempre, aabangan po natin mamaya ang kanilang mga putahe dahil hindi po kompleto ang ating cooking challenge pag hindi po natin natikman. Luto na nga po ang ating mga putahe at naaamoy ko na po. Kaya tara na po at samahan niyo po kaming tikman ang mga masasarap na putaheng inihanda po ng ating mga kalahok. Muli po, ako po ang kapatid na Aliza Julwin Abuel at ito po ang Interest Today!
What a fun experience! Maraming salamat po sa mga ka-C F O Today natin dyan sa Agusan del Sur sa pagpasyal sa amin sa inyong napakagandang lugar. Nag-enjoy din tayo sa ginawang cooking challenge ng ating mga ka-C F O Today kanina, kung saan natutunan natin na there are more ways to cook daing. Sobrang nakakatakam naman! Susubukan po namin yan sa susunod. That's it for our episode. Salamat po sa inyong pagsama sa amin. Don't forget to like, comment, and share this episode sa mga family and friends na gusto niyong makasama for your next trip. Before we go, batiin muna natin sina Kuya Anthony and Chabi Chabi and to all the members of the District Multimedia ng Distrito ng Laoag City, Ilocos Norte. Muli, ako po ang inyong Ate M Z. Kita-kits ulit next Tuesday dito lang sa C F O Interest Today. Bye!